So, hi guys, good morning. Ayan. So, paano na ako pasok ng work? Pasok ng work. Ayan, di ko sure kung malamig. Tapos ito lang yung suot ko. Tapos nagdala na lang ako ng fluffy jacket. Oh my God, it's dark. Ay, anong oras na? Anong oras na, day? Malamig nga. Malamig talaga siya. Hindi talaga biro mag-ano. Wala, malamig talaga, day. Hindi kaya ng aking power. Malamig na siya. Malamig na talaga siya, day. So, need na natin mag jacket. Tapos, anong oras na? Diyos ko, Lord. Ano ngayon? Wednesday? So, Wednesday ngayon. Akala ko Monday. Diyos ko, Lord. Akala ko Monday today. Ano na pala? Ano pala ngayon? Wednesday na. So, yan. Ang ano ko tingnan dito, oy, ang taba-taba ko pag tingnan pag ganito yung suot ko ba, ang taba ko tingnan. So, di na talaga mapigilan, guys. Ano na siya, malamig. Ay. Come on. Ay, yung garage ko, hindi na close agad. So anyway guys, for today's videos, ako ay magkwento-kwento tungkol sa aking nabili or binili ng asawa ko na ano, drone. Bakit ano ako? GoPro ng GoPro. Daming sasakyan. Ay, malilate na ako. Ay, 33 na. Come on.
Ay, boys, ito yung ano ko, yung nagtaka ako guys, bakit maano yung boses ng car ko. Nalagay ko pala siya sa ano, sa L, sa low gear, hindi siya sa drive. Kaya pala, grrr. Ay, Diyos ko Lord. Hindi ko kasi napansin na yung pag after kong nilagay sa reverse, ilagay ko siya sa drive. Hindi pala siya nalagay sa drive. Nadiretso ko siya nalagay sa low, sa L, low gear. Kaya yung sounds ng car ko parang ang ingay. So anyway guys, bumili ako ng drone. In-order siya last week ng asawa ko, tapos dumating siya kahapon. And then, hindi ko pala alam guys na pag pumili ka ng drone, ang dami palang bawal. So, <laughs> nag-continuation ako kasi paano ko yun i-ano, pwede ba yun i-return yung drone na nabili ng asawa ko yun ng, kasi package siya, DJI combo, DJI Mini Fly combo, so, ganon yung pangalan sa drone na pinaano ko sa asawa ko, pina-order ko sa kanya. Tapos dumating siya kahapon, tapos binasa ko yung mga anong pwede, anong hindi. Tapos ang daming bawal guys. Hindi ka pwedeng magpalipad ng drone dito sa neighborhood kasi kailangan mo pang i-check kung pwede ba yung lugar na yun magpalipad ng drone or hindi. Maraming restriction ba. Tapos ang punto ko guys, ba't ako bumili ng drone kasi next year uwi ako ng Pilipinas. Uwi kami ng asawa ko sa Pilipinas, tapos I'm planning to use the drone. Like kung pumunta kami sa island,
Phone disconnected.
you know, so gusto kong maggamit ng drone para mas maganda yung video-video ba sa drone. Tapos naano ko kung pwede ba magdala ng drone sa Pilipinas. Tapos sinesearch ko sa website kung pwede ba magdala ng drone. Pwede naman daw, pero kailangan pang mag-ano ako, mag-ano ng number, magpa-register ba.
Kailangan ko pang i-register yung drone. Tapos, basta maraming ano, maraming yung bawal. Kailangan pang i-ano sa airline kung pwede bang magdala ng drone. Yun ang nakalagay doon. Pero ano naman yung drone na nabili ko, yung bagong labas, yung bagong labas ba na drone, yung 40 DJI Combo Mini 4K. Yun ang nabili ko na drone. Ano lang siya, 259 yung bigat. Tapos, ewan ko kung pwede yun. Basta madami yung ano, ulitin ko pa mamaya pag basa yung instruction. Kasi need ko ba daw magpa-register sa FAA or CAEP na ano, na kailangan ko ba daw yung ipa-register or what. Tapos hindi pala basta-basta magpalipad ng drone. Maliit lang naman siya, para lang siyang ano, parang palad lang ba, parang kamay ko lang yung laki ng drone na nabili ko kasi mini siya eh. Mini drone. Yung bagong labas ni DJI. Tapos, ay, na-stress ako guys kung paano i-return ko ba yun. Tapos, parang ang alam ko pag na-registered mo na yata, na-activate mo na yung gamit, parang hindi mo na pwedeng isauli or what. So yun, nandito na ako sa parking lot, and then need ko nang magmamadaling pumasok kasi malamig din. And then, yun. Yun lang guys, yung video ko, nagka-problema ko. I'm having a problem of my GoPro, not GoPro, drone. So bye. So, hi guys. Hi guys. <laughs> So anyway guys, pauwi na po ako. Finally, after how many hours? May car sa akong likod. So after 8 hours work, ayun, makauwi na din ako. And then, medyo malamig na dito guys. Diyos ko Lord. Mag ano-ano ka na, magkurog-kurog na yung anuhan mo. Kasi malamig. Dami naman sasakyan ngayon, ay. Ay.
Yung iba pa naman, mag-ano lang sa tawag nito. Tignan mo itong mga driver dito. Oh. Kahit may yung driver na may stop sign na stop, hindi siya nag-stop. Nag-insert talaga yung lalaki na yun. Sa ulo talaga yung lalaki na yun eh. Inis itong mga driver dito. Ay, hindi ko makita kasi nag-ano si... Ay, nakakainis talaga itong ibang driver. Pag ibang driver ba, pag sila yung mag-ano, nakasunod sa'yo, tapos ikaw ay mag-stop kasi maraming sasakyan, mag-ano sila, magagalit, mag-hang, gusto nila na diretso ka. Tapos, pag sila naman, wala silang pakialam, kahit ikaw yung dapat lumusot, gusto nila mauna. Ganyan yung mga tao dito eh. Hey! Anyway, ano na lang tayo, mag-iingat. Kasi yung mga driver dito talaga, wala talaga silang pakialam. Ito naman, oh, kahit alam niya na mabilis yung patakbo ko, oh, humirit pa talaga. Gusto niya lumusot. Uy, di ko makita. Ang laki na to eh. Ang silaw, tapos yung lalaki kahit clear naman dito banda, hindi pa siya dumiretso. Tapos ang busy-busy pa ngayon. Buti na lang hindi nagtutot yung ano ko, yung device ko dito kasi may in-install yung asawa ko dito sa car ko na device na sa progressive device na pag nag brake ka, mag-alarm, magtutot. Tapos pag hinto ka sa stop, sa red light, magtutot din.
Tapos, pag-check sa asawa ko sa bills niya, ano, may mga star stars doon. Parang nakailang stars ba? Parang ang ibig sabihin ay hindi ka magandang driver. Kasi ang dami mong ano, oh my God, itong ano, ang silaw. Kaya talaga ayoko talaga mag-drive na may ano, ay may nakasunod sa akin na sasakyan. Ayoko talaga yung may mga sasakyan na nakasunod sa akin. Kasi ano, naiinis ako. Ay. Tapos may nakasunod sa akin na sasakyan. Ang bilis din naka, ano ba, ang bilis nakapatakbo. 25 speed limit dito. Tapos nag-ano na ako, nag 29. Kasi ang lapit-lapit niya sa akin. Tapos malaki pa naman yung truck niya. Malaki yung sasakyan niya kasi truck yung nagsunod sa akin. Tapos yung sa akin ay ano, sedan. Ay, nag-32 na ako. So anyway guys, nagproblema ako ba? Kasi nagpabili ako ng drone sa aking asawa, yung DJI Mini 4K combo. Yung Fly More ba yun? Hala, kasi ano, ang dami palang restriction. Ang daming restriction sa drone. Hindi ka pwede magpalipad dito sa neighborhood. Akala ko, ano lang, hindi ko kasi ako nagbabasa kung ano yung ano, hindi pala pwede magpalipad ng drone dito sa neighborhood. Kasi magagalit yan sila. Mga ano yung mga tao dito, mga utak ba? Mga feeling entitled. Hindi naman sila yung kinukunan mo ng ano, ng video. Tapos magagalit yan sila guys, magre-report sa police na nagpalipad ka ng drone. Wala, ang daming restriction sa ano, ang daming restriction sa drone. Kaya nag-ano ako ba? Problema.
Ano gagawin ko sa drone ko kung isauli ko ba? Kaya lang guys, na-activate ko na yung drone ko. Kagabi, na-activate ko na siya. Tapos pag na-activate na, hindi na siya pwedeng isauli ba? Kaya mabili ako ng drone ng asawa ko. Tapos ang mahal pa naman oh. Nasa ano, $449 yung ano, yung, ay shit. Transmission is not in the park. Wow, ano nangyari sa'yo, day? So, yung pinabili ko sa asawa ko na drone ay yung DJI, bagong labas sa DJI na drone, DJI Mini 4K Fly More. So, yung presyo niya ay $449. So, magkano na yun? Nasa, ano na yun, mga almost 25,000, mga 25,000 pesos na yun sa Pilipinas yung 449. Kasi 56 yung dollars ngayon. So, nagproblema ako paano ko yun gamitin. Tapos, hindi ko naman yun madala sa Pilipinas kasi hindi din pwedeng dalhin sa Pilipinas. Kasi, kung pwede man siya dalhin, pero kailangan mo pa mag, ano na, i-check sa airline kung allowed ba na magdala ka ng ano, kung pwede lang ba magdala ng drone sa eroplano. Tanggalin mo lang yung ano, yung battery ba sa drone, hindi mo lang siya anuhin. Alangan naman magpalipad ka ng drone sa doon, nasa eroplano ka, di ba hindi? Pero ewan ko, parang hindi ata. Kaya nagproblema ko guys kung paano ko gagamitin yung drone. Kasi hindi ko naman siya pwede mapalipad dito sa neighborhood kasi oh, yung bahay, yung place namin, tapos mga tao dito, mga very ano, mga takot sa camera. Hindi. So, ayun, naisip ko na isauli ko yung drone. Tapos, ewan ko kung tatanggapin pa yung drone ko kasi ano na siya. Activate ko na siya guys. So, paano na yun? Sayang yung 25,000 ay. Malaki pera na yun sa Pinas.